Sugod nagkuan ko eh, sugod nagtrabaho na, gibutangan na nila tie beam. Good morning sa ato ang naka-duty diha. Ah, naa na sila dire oh. Baba na sila, meeting muna kami.
Shoutout kay Sir Junix Lumakang from Calicanto, Purok one, Batangas City. Kay Sir Junior Giao.
Magpintura na ngayon, tapos na sandblasting, first coating na, primer.
Shoutout kay Sir Don Almasol from Masbate.
Paingon na po mig meeting karon, ah, lakaw na pod mi kuyog mi ni Chief Engineer og ni Chief Mate. Tagadlaw gyud na siya, ah, mag-start nag eight thirty na naka dito sa sa meeting para mag-istoryahan ng B S C C.
Shoutout kay Sir Jihan Lord Aguilar Linasa from Iloilo City.
Ikatulo dita usa unang barge, kaduhang barge kaning S M C Ubi Ubihan, tapos si Fastcat M five na, na nasaka na siya, naguyod na siya tong may ligid nga train gani katong bugi bugi train na. Dry dock po ni si Fastcat M five. Shout out sa taga Fastcat M five day Batangas. Koy, dito tayo sa ilalim ng barko koy, bandang proa niya, yung bulbos bow niya. Nata, natira na to ng ano ng mga hydro high, yung high pressure water ba, tanggal na yung mga tahong niya, barnacles. Ito naman yung kadena niya. Tatanggalin to yung kadena ko, nababa na din yung angkla yun, no? Tanggalin to, tingnan kung i-calibrate kung pasok pa ba yung kapal niya. Kung hindi na, palitan na to. Kasi may nagtitwist na kasi sa ilalim. Hanapin pala natin dito yung ano to, yung uh, echo sounder. Dito lang yung banda proa para malaman kung gaano yung ilalim ng ano ba, ng tubig sa dagat. Ito pala yung ano niya, yung uh, yung um, bow thruster niya. Natanggal na yung mga ano, mga sisi. Pero titirahin pa to ng ano, ng sandblast. Sandblast pa to. Tingnan natin dito lang yung ano, yung echo sounder niya sa ilalim. Ah, ito pala yung echo sounder ko na. Ito, itong black na to. Ito malaman kung gaano kalalim yung ano ba, yung tubig kung maghulog ka ng angkla. Pintura na sila ko, mana sila kuan, ah, sandblasting, first coating, second coating na ni siya karon. Diri sa atras sila, wala pa nila gihurot o kuan, ah, sandblast, agyan naman nam nila para dali ma dili mauga ba sa ulan.
Kung nagustuhan mo yung video, baka naman please like and follow para updated ka sa sunod na video. Thank you for watching. Sharing is caring. Peace, ingat, God bless.
Tinanggal na nila yung ano ko, yung propeller ko eh. Yung palabad sa barko ba. Ah, tinanggal na nila karon.